Kwentong aswang Pikadong Sosyal.
Ang kwentong iyong maririnig ay batay sa totoong karanasan. Ngunit ang mga pangalan, lugar at pangyayari ay sadyang binago at pinaikli upang mapanatili ang privacy at kaligtasan ng mga tauhang sangkot.
Ang kapatid ng nanay ko ay nakapag-asawa ng taga-isla ng Samar. Ang baryo pala nila ay usap-usapan na mayroong mga usog, kulam, aswang at may mga engkanto. Naririnig ko na ang usap-usapan sa baryo nila. Malayo kami sa lugar ng asawa ng kapatid ng nanay ko. Sasakay kami ng bus at pagdating sa pier sasakay ng bangka puntang isla. Kaya hindi kami pumupunta doon. Pagka-graduate ko ng high school, sinama ako ng pinsan ko na pumunta doon sa isla sa lugar ng tatay niya. Bali tatlo kami na pumunta doon, ang pinsan kong lalaki at pinsang babae. Sumakay kami ng bus muna ng 4 na oras ang biyahe. Pagdating namin sa city ay pumunta kami ng pier at sumakay ng bangkang dimotor. Siguro isang oras din ang biyahe. Dumating kami sa isla ng hapon na. Maliit lang ang isla at kunti lang ang nakatira doon. Ang sabi ng nanay ko, kapag mayroong taong bumati sa iyo o nakatitig sa iyo, lagi mong banggitin ang purya usog. Sa lahat-lahat. Purya usog sa lahat-lahat. Yan lagi ang habilin ng nanay ko kapag pumupunta kami sa ibang lugar. Pagdating namin sa isla, maraming mga taong nakaabang sa bangka dahil may mga kasakay din kami na taga roon. Ang iba naman ay sa kalapit isla ang pasahero. Dahil malapit lang ang bahay ng auntie ng pinsan ko, doon kami pumunta muna. Ang dami kamag-anak ng tatay ng pinsan ko doon sa isla nila. Pinakain kami ng masarap na ulam, mga alimasag at pusit. At dahil sa dagat ang hanap buhay nila, sa inistihan naming bahay, ang bahay nila ay may silong. Kawayan ang papag kaya makikita mo ang silong sa baba. Maaninag mo kung may tao sa baba o wala. Dahil bagong salta lang kami doon at hindi lang sa pagmamayabang, maitsura din kami ng pinsan kong babae. Kumbaga may gandang ipagmamayabang naman. May mga binata agad na umaaligi doon sa bahay na inistihan namin doon sa auntie ng pinsan ko. Nakipagkilala sa amin at nakipagkwentuhan.
Kinagabihan, mayroong nanharana. May nanharana na. Uso pala doon ang harana. Magagaling silang maggitara at ang gaganda ng mga boses nila. Mayroong nanligaw sa akin agad. Matanda sa akin ng 3 taon. Binata pa siya. Yun ang sabi ng auntie ng pinsan ko. Lagi na siya pumupunta doon. Umaga, tanghali, hapon, tapos gabi pag may mga kasama siya. Dahil hindi ko siya gusto at wala pa sa isip ko magka-BF dahil sa panahong yun, nangarap pa akong pumunta ng Maynila. Binasted ko siya agad. Kasi parang ang bilis naman, isang gabi pa lang doon kami at mayroon ng naglakas loob na manligaw sa akin. Nagtataka ako kung bakit agad-agad siyang nanligaw na isang gabi pa lang kami doon. Binasted ko siya agad para hindi na siya umasa sa nasasagutin ko siya dahil medyo matagal kami doon. 2 weeks kami mag-i-stay doon. Umiyak siya sa harap ko, sabi niya. Mahal daw niya ako. Unang kita pa lang daw niya sa akin, ay nagustuhan daw niya ako. Gagawin daw niya lahat, magustuhan ko lang siya. Ang sabi ko, ibaling mo na lang sa ibang babae dahil ayaw ko sa'yo. Hindi talaga kita gusto. Napatingin ako sa mga mata niya. Parang nanlisik ang mga mata niya na nakatingin sa akin. Kinabahan ako dahil nakakatakot ang mata niya. Umalis ako sa kinaupuan naming dalawa doon sa sala ng bahay ng auntie ng pinsan ko. Maya't maya, nagpaalam na siya sa auntie ng pinsan ko. Simula noon, hindi na siya pumupunta sa amin. Lumalayo na siya kapag namamasyal kami sa dagat, hindi na siya sumasama sa mga kaibigan niya. Gabi-gabi doon sa bahay. Sinabi ko lahat sa pinsan ko na binasted ko na agad siya para hindi na umasa. Mag 5 na araw na kami doon sa isla. Isang gabi habang natutulog na ako sa kwarto ng pinsan ko. Nauna kasi ako natulog dahil ang pinsan kong babae nasa labas pa ng bahay dahil nagkipagkwentuhan pa sila ng mga kaibigan niya. Habang nakahiga na ako sa papag na mayroong banig kasi doon kami natutulog dahil wala po silang katre. Habang nakahiga na ako, parang may tumutusok sa likod ko. Akala ko nga langgam sa kawayan na pumupunta sa banig. Hinampas ko ng kamay ang banig. Paghiga ko ulit, nandyan na naman parang may matigas na sumusundot sa likod ko.
Nasaktan na ako, bigla kong inalis ang banig at nakita ko ang isang dila na nakalusot sa kawayan na sobrang haba. Dahil may ilaw sa labas, dahil nandun pa ang mga pinsan ko, naaninag ko ang mukha ng tao sa silong. Yung lalaking nanliligaw sa akin na binata. Nanlilisik ang mga mata niya at ang kuko niya ang haba. At ang dila niya, ang haba ng dila niya. Ang dila pala ang sumusundot sa likod ko. Nakalusot yung dila niya sa kawayan. Sumigaw ako ng malakas. "Tulong, tulungan niyo ako. May tao sa silong." Agad pumunta ang auntie at asawa ng pinsan ng pinsan ko. Nahimatay daw ako sa oras na yun. Nung nahimasmasan na ako, sinabi ko sa kanila ang nakita ko. Ang sabi ng auntie ng pinsan ko, usap-usapan na sa baryo nila na aswang ang binata na yun. Kaya walang nagkakagusto na babae na taga roon sa kanila. Sobrang takot ko, sabi ko, uuwi na ako bukas ng umaga. Ayaw ko na mapag-abot dito ng 2 weeks. Baka patayin ako dito. Kinabukasan, umuwi na kami ng dalawa kong pinsan.